Oy, saan ka? Dito lang! Dito lang!
Excited!
Akala mo lumabas sa elevator eh.
Excited si El! Saan ka punta, El?
Naku, mahirap to. O, Rina, pag dito naging jowa, maiiwanan ka niya.
Hindi.
Nagmamadali siya lagi.
Excited. Na-excite lang.
Yes, El.
Hello, madlang people! Ako po si El, a wholesome negosyante from Muntinlupa.
Ah. Hirap nun, na wholesome ka, pero pangalan mo, El.
Bakit L? L.
Sa pangalan mo pala, kailangan mo na patunayan na totoong wholesome ka.
Oo.
Oo.
Para asawa mo kay si Yael.
Oo, Yael, hello. Ingat kayo sa Baguio.
Alam mo ba apelyido ni L?
Ano?
Bimbo.
Ah, akala ko LU, favorite ni Jackie.
Yes.
Hi, Jackie girl!
Sir L, ano pong ano mo?
Ano? Pinagkakaabalahan mo?
Anchorage.
Pinagkakaabalahan.
Ano pinagkakaabalahan?
Wow! Wow, taga-Australia ka.
<laughs> Bakit? Ba't Australia?
Yan.
Ibibig. Ay, sorry. Nagsiklaway ka. Anyway.
Ano po pinagkakaabalahan nyo, Kuya L?
Bale, may negosyo po at saka nagtuturo po ako sa college.
Anong subject?
Ano po, sales and marketing po.
Ooh, love it.
Sales and
Perfect.
Ilang taon na si El?
44 po.
44. Kasi yung jacket niya parang familiar sa akin, yung pormahan niya.
Bakit?
Why?
Ganyan yung pormahan ng mama sa amin na nagpuputol ng mga jumper.
Hindi.
Ganyan, oh, ganyan suot ng mama nagpuputol ng jumper.
May flies lang.
Naniningil.
Oo, tapos tumitingin ng kontador. Grabe mang kontador ngayon, no, ang tataas na, no?
Eh, syempre, parang di na maabot.
Ginaganon lang nila. Oh. Galing. Anyway, nakailang girlfriends na po kayo? Nagkaroon ka na ba ng asawa or girlfriend?
Ah, asawa wala pa po. Pero girlfriend mga ilan-ilan, konti lang naman po. Opo, opo.
May anak na ba si El?
Ah, wala pa po. Wala pa po.
Oh. Ano pong pick-up line niya para kay Rina?
Ah, Ma'am Rina.
Yes.
Ice ka ba?
Bakit?
Crush kita, okay lang?
Ay!
Tapos sinabi ni Rina, okay lang. Tapos ginanon siya sa pader, oh, crush kita. <laughs> Ginanon siya pader, crush kita, okay lang.
Yung pangtagayan yan eh.
Hinahampas sa
O kaya in-ice pick. Sabi mo, crush kita eh.
Iba si Kuya El.
First time niyo po bang nag-pick up line sa buong buhay niyo?
El.
I mean, sa mga niligawan niyo dati, nagpi-pick up line talaga kayo o hindi?
Ngayon pa lang.
Trinay niyo lang. So cute. Ikaw din po, Sir Ruel? Talaga. Oh, first time. Nasasabihan ka ba ng pick-up lines dati? Ng mga relationship? Ay, hindi. Oh, sabay-sabay silang naka-experience today. O, eto pang may isa.
Ito naman si Searching number 3.